Good morning mga kalapatids. Yun. Araw na ng ano na, day 3 nila mga kalapatids. Ikatlong araw nila, no? Recover na sila sa vaccine. So magde-deworm na tayo ngayong umaga mga kalapatids. Tara. So ito nga yung ating gagamitin pang deworm mga kalapatids. Ito yung gagamitin ng pampurga. Baka naman, ROCKDOVE. ROCKDOVE ASTIG. Alright. Tara, let's go. Gawin na natin mga kalapatids. Yun, unahin na natin to mga kalapatids. Ayun, oh, kinis na oh. Si Tuwan. Unahin na natin to. Baka unahin pa ng iba. Tsaka ang dami nila mga kalapatids. Kailangan natin silang, kailangan madaliin natin, ang dami. Yung mga kalapatids, tinanggal ko pa yung bulak. Mamaya na si Tuwan, binaba ko si Tuwan, nahuli ko si Gupal naman. Siya una-unahin natin, si Gupal mga kalapatids. Ito yung pang-deworm mga kalapatids. Oh. Ayan. Maliit lang siya. Kulay blue-green. Fasting sila kahapon, hindi masyado nakain mga kalapatids. Pero may laman yung tiyan nila kahapon. Kasi pinakain ko pa sila. So ngayon, walang laman yung butchi nila. Mamaya na sila kakain. Para mas mailabas nila yung ano. Oh, one down. One down si Gupal. Ito, 6-7. 6-7, ibon ni Boss Mark Nukap, anak ni 11 Feathers. So yun nga mga kalapatids. Mga nakaraang araw, vaccine tayo, no? Para, tas pagpapaligo. Vaccine, tapos ligo. Para panlabas na katawan nila. 6-7. Ngayon naman, internal naman mga kalapatids. Loob naman ng katawan. Yung titirahin natin. Si 2-6, anak ni Engel Florison at ni Ram. Titirahin naman natin yung panloob ng katawan nila mga kalapatids. Kasi malamang baka may bulat ito. Hindi natin masabi. Tirahin naman natin yung kanilang lower body. Internal lang lower body nila mga kalapatids. Yan. Si 2-6, tatlo. 2-6. Ito naman si Engel Florison din, second clutch mga kalapatids. Masyado silang marami. 25 birds. 25 birds mga kalapatids. Yun mga kalapatids. Apat. Apat. Apat na tayo. Ito namang wiping isa. 3-1. Apat. Lima. Yun, panglima natin mga kalapatids. 3-1. Yung mga kalapatids, di pa tayo tapos mag-deworm. May nagsusuka na, oh. Bilis na epekto. Oh, di pa tayo tapos. Nakaka-18 pa lang tayo. 18 pieces na ibon, di pa tapos. 25 sila lahat, pero may umaatake na, oh. Meron ng epekto agad, oh. Ang bilis. Isa pa lang tinamaan ng ano, pagsusuka sa deworming. Alright? Di pa tayo matapos kalapatids, 18 pa lang. 25 sila. Yun, mga kalapatids, pangalawang inaatake. NL. Ito yung una kanina. Ito pangalawa, umaatake na.
Yo, mga kalapatids, pangatlong inaatake oh. Pangatlo, pangatlo yan. Nakaka 22 pa lang tayo, di pa tayo tapos, pero umaatake na yung ano, yung epekto. Apat na tinamaan mga kalapatids. Tapos na, 25 birds nalagyan na natin. 5 piraso na lang natira sa pambakuna. <laughs> 30 pieces lang yung mga kalapatids, 5 piraso na lang. Yun, pang lima, tinamaan na rin. Pang lima, pang anim mga kalapatids. Ang bilis na epekto, pang anim. Tatamaan na lahat yan sila. Tingnan natin reaction. Oh, pang pito mga kalapatids. Pang pito, oh, pang walo, tinatamaan na rin yun. Pang walo. Yan, nag-aanoan na sila. Yung iba hindi pa. Walo pa lang yung nagre-react. Ano? Pang deworm natin. Ayan na sila oh. Pang siyam, nagsuka na rin yung kay... Ayun oh. Ayan na. Nag-eepektuhan na sa kanila. Ayun oh. Ito, tapos na rin ito mga kalapatids. Dalawa. Tatlo na lang natitira sa pang-deworm natin. Tatlong piraso, alright? Tatlong piraso na lang. Yun, nagsusuka na yung iba mga kalapatids. Talagang dadagdagan yung bawat ano. Dadagdagan yung pagsusuka talaga sila mga kalapatids. Yun, diniworm na rin natin ito mga kalapatids. Yun mga kalapatids, ayan, nagsusuka pa rin oh. Yung iba hindi pa may epekto. So hanggang dito na lang muna mga kalapatids. Balikan natin sila mamaya. Ayun, nagsusuka na rin yung YB. May epekto na. So tapos na tayo mag-deworm. Maubos na yung pan-deworm natin. 30 piraso, ubos mga kalapatids. Mga kalapatids, hanggang dito na lang muna sa muli. God bless and peace out. Yo, mamaya ulit, pakainin natin sila mamaya-maya.